Uh, gaya ng uh, ginagawa ko po dati after my proclamation, kung kaya po ng aking panahon at oras ay pumupunta ako sa mga nasunugan, sa mga nabahaan, nasalanta ng bagyo. At uh, ngayon po, uh, sa kaarawan ko, mas ninais ko pong mabisita po yung mga nasunugan dito po sa Barangay Lapu-Lapu sa Davao City nang nabalitaan ko nung nakaraang araw. Hindi naman po ako nagse-celebrate ng aking uh, birthday. Uh, usually, tago lang ako sa bahay. Uh, yun po ang nak- nakagawian ko noon sa panahon po ni uh, former mayor, former President Duterte. Hindi po siya nagpa-party. Sino ba naman ako para mag mag uh, uh, birthday uh, party celebration? Kaya mas pinili ko pong uh, kumain kanina kasama yung mga mga mangingisda sa Davao del Norte at ngayon naman po dito sa mga nasunugan. Makatulong man lang sa kanila kahit konti at makapag-iwan po ng konting ngiti. Gusto ko pong i-share sa kanila ang uh, blessing sa buhay at ang uh, wish ko ngayong uh, birthday ko ay uh, sana uh, magkaro- magkaroon po ng kapayapaan ang ating uh, bansa at uh, makauwi na po si uh, dating uh, uh, Pangulong Rodrigo Duterte. Yun po ang aking wish ngayong uh, uh, birthday ko. At uh, syempre, uh, gusto ko ay uh, magkaroon ng maayos na kalusugan ang bawat uh, Pilipino. Uh, wishing all uh, uh, Filipinos uh, good health po. Yun po ang aking wish naman po parati, na magkaroon po ng maayos na kalusugan ng mga kababayan nating uh, Pilipino. At uh, bilang inyong uh, senador uh, sa pangalawang termino, maraming salamat po sa pagkakataong binigay niyo sa akin. Daghang salamat sa inyong pagsalig ug suporta kanako. Maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta na ibinigay po sa akin sa pangalawang pagkakataon. More than twenty-seven million votes po ang nag uh, uh, sumuporta, nagbigay po ng tiwala. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Magseserbisyo po ako para sa Pilipino sa abot ng aking uh, makakaya. Dahil bisyo ko po ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. At naniniwala po ako na ang serbisyo po sa tao ay serbisyo po yan sa Panginoong Diyos. Ang pasalamatan po natin ngayong araw na ito ang Panginoon sa buhay na binigay niya po sa atin. Kaya sabi ko, magtatrabaho po ako para sa Pilipino. As your senator, gusto ko lang po mag-report sa eighteenth at nineteenth Congress sa unang aking termino. I authored nineteen laws. I principally sponsored ninety-four laws, including ninety-two laws Yung establishing, uh, establishing uh, new or upgrading of uh, public hospitals. And uh, I co-authored and co-sponsored one hundred ninety laws at wala po akong absent sa anim na taon. Puro trabaho po ako ang ginawa ko po bilang inyong senador. At sa second term ko naman po, uh, unahin ko, of course, health, education, yung ipinasa at pinaglaban natin na Free Tertiary Education Act noong panahon ni former President Duterte, gusto nating ma-expand po ito para may choices po ang mga kabataan. And of course, sports. Konektado po ang health at sports. When you are physically fit, you are healthy. Mas hahaba po ang ating uh, buhay. And of course, food security, laman ng tiyan. Dapat po may laman po ang tiyan ng uh, mga kababayan nating Pilipino, lalong-lalo na po yung mga mahirap nating uh, kababayan. Employment, trabaho po. At of course, kapayapaan, no? Peace and unity. Para makatrabaho na tayo, walang masasayang na oras. Habang nag-aaway, nagbabangayan po ang mga politiko sa taas, ang nasa sakripisyo po ang oras ng mga pinili ninyong opisyal. Nasasayang po ang oras sa pag-aaway sa politika. Ang nasa sakripisyo po ang serbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. Kaya unahin muna natin ang pagseserbisyo. Yan po ang wish ko sa aking uh, kaarawan ngayon. So, salamat po sa inyong uh, tiwala. Daghang salamat sa akong mga kaigsuonang uh, Dabawenyo, sa mga mga kaigsuonan na ako Mindanaoan. Number one ko diri sa Davao, number one ko sa tibuok Mindanao, number one ko sa tibuok Visayas, ug uh, number one gani ko sa CAMANAVA, Caloocan, Malabon, Navotas, ug uh, kining Valenzuela. Sa dito na sa N C R, even uh, Mountain Province, uh, Nueva Vizcaya, number one pod ko. Salamat kaayo sa pasabot ana uh, nisalig ang Pilipino. Maraming salamat po sa tiwala ng mga kababayan nating Pilipino mula Luzon, Visayas at uh, Mindanao.
Happy birthday, Senator.
Salamat kaayo.